Mas pinaigting pa nga ng Philippine National Police ang manhunt operation laban sa suspect sa brutal na pagpaslang sa mamamahayag na si Juan Johnny Dayang matapos positibong matukoy ang kanyang pagkakakilanlan. Ayon sa Police Regional Office six, isang malaking sangkot o isang lalaking sangkot sa nagalipas sa kaso ng droga ang ituturong salarin kung saan nahuli na ito noong May twenty twenty-one sa isang buy-bust operation sa Pasig City dahil sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of twenty oh two. Kasunod dyan, nag-alok ng five hundred thousand pesos na pabuya ang pamahalaang panlalawigan ng Aklan at L G U ng Kalibo sa sino man makapagtuturo sa kinaroroonan ng suspect. Ayon kay P N P Chief Police General Rommel Francisco Marbil, handa na na magsampa ng kaso ang otoridad laban sa suspect na hanggang ngayon ay patuloy pa rin tinutugis. Tuloy din ang pakikipag-ugnayan ng P N P sa Presidential Task Force on Media Security para tiyakin na makakamit ang hustisya. Kasama mo sa Campo Crame, Radyo Man four, Angel Garcia, Tatak R M N, D Z X L five five eight. Mas pinaigting pa nga ng Philippine National Police ang manhunt operation laban sa suspect sa brutal